May bunga na siya. O, diba? Ang laki. Hindi lang yan. Meron pa sa loob. Ayun, ang laki. Ayan. Wow. Ayun pa sa taas. Oh, kita niyo guys? Kita ba? Makita ba? Ayan. Sa taas. Oh, ayan. Hmm. Ayan, namunga na sila. Yung atsal. Tsaka yung aking alagbate, marami na. Oh, ayan do, di ba? Ayan. Ayan. Mm. Mm. Oh, di ba? Update. Oh, may bunga na. Oh, ayan. May bunga na. Oh, yun malaki pa. Malaki-laki. Oh. Ayan, daming bulaklak. Ayan sila. Ayan, may bunga. Ayan. Hindi pa masyadong marami pero okay na siya. Makikita na natin may improvement. O, diba? O, diba wow? <laughs> O, diba wow? Mm. Moringa. Mm, ayan. O, may nakuha ako. Mm. Mm, may mga bunga na. Mm. O, diba? Mm. Sa ilalim. Ay, ay. May bunga na siya. Mm. Ayan. May bunga na. Ayan siya. Mm. May mga bunga na ang okra. Saka yung pipino. May bunga na. Ayan, may bunga na siya. Ah. Mm.
May baso ba? Oh, ayan, may baso. Bunga. Hmm, bunga. Yung kamatis. Namumulaklak na. Oh, may bunga. Oh. May isa palang may bunga. Kaya marami na siyang bulaklak. Ayan oh. Oh, ayan. Ah, may nakita ko dun ah. Takbo kayong moringa natin.